Ayun, kala ko puno na. Yon mga kahugot, si Mami Ella nagluluto na ng pang-almusal. Ayan, andito po sila ngayon sa kanilang bahay nagluluto.
Pang pang sa mga ano, mga niya para mag-good morning.
Yan, dahil nga po may bisita tayo. Ayan, si Idol John Riot.
Hello mga kamami, good morning, good morning.
Kasama, kasama ang kanyang mag-ina.
At uh, salamat po, oh, nakapasyal kami dito.
Ang kambal.
Maluwag talaga.
<laughs> Ayan.
Hindi, gunitan lang ako ba, no?
At panoorin natin si Kakilay magluto.
Para sa mga bago pa ganyan, oh, gas gas. Hindi makaabot, no?
For the first time!
Oo, oh, siya ba? Ah,
<laughs> Ano sa na doon, Nene?
oo, oh, ayun,
Ashley, uwas na ang mailo ah.
Sunog to, basta.
Ah, ayan.
Katapos na rin siya.
Oh, di ba sabi ko sa inyo, ma?
Ah.
Ano?
Ay, naku, ba't mo sinunog ang itlog? Naku, ang anak ko naman. Patay mo ng apoy.
Good morning, eh. Sige. Ah,
Yan, baliktarin mo na.
Hindi baliktad.
eh, morning na
Baliktad, nakaw.
Malambot pa naman.
Hello?
Ito, hindi kami sa
Ah, Ashley, ang itlog mo ay sinunog ng Ate Ella.
ito
Ay, hindi! Ligtas!
Wow, amazing.
Congrats!
<laughs> Congrats! <laughs> Ah, kaya ga.
Congrats, I made it. <laughs> I will put some water.
Yan.
Ito na.
Luto pa lang yan, anak. Pag lumabas pa si baby.
Pag nakabili na ako ng obe. Oh!
Pag lumabas pa si baby, nauha pa, nagluluto pa, naglalaba pa.
Mama, ito. Ma, lagay ganito.
Nakaw. Oo, lagi.
Ah, meron. Kano?
Just a little bit.
Ano po siya?
GoPro na yan.
Si Tita E, Tita Ella.
Pro na.
Ah.
Alam mo po ba?
Ah, sige lang, iwan ko. Maganda, maganda.
Ano daw?
Para pong chef si Tita Ella, kaliwa't kanan ang luto.
Maganda sa protection sa
Ah, ang kamay niya, kaliwa't kanan ang ginagamit.
Hindi.
Opo, eto pong kabila, tapos ano, tapos
Oo.
Naluto din yung kabila.
eto pong isa. Ginaganito niya po. Para po siyang chef.
Oo. Kumakain ka ba din ng itlog?
Opo.
Laksi anak ang apoy. Saka mo hinaan pagka iga na. Takpay, walay takip ka ba dyan? Anuhin mo yon, gayonin mo. Para may walay-hiwalay yung laman.
Pag wala po kami maulam, yung itlog po.
Ay, uh, ito pong almusal ni Ashley, tosino. Paborito daw po niya yan eh.
Sarap kaya yun. Umaga tanghali hapon.
Aha. Kasing sarap ni na, ni Kabugay.
Igloo.
<laughs>
Mama, sorry, sorry na.
Joke lang.
The taba is overrated.
Hala, oh my God.
Ah, ayan, Ashley, ganyan ang nagluluto. Na, ang galing na Ate Ella.
Ah, ganyan. Apan, first,
Just a little bit of water.
Mm.
first time po siguro magluto ni Tita Ella.
Ay, tinan mo.
Para po siyang chef, magiging flight attendants na po siya.
Mm-mm. Tapos kusinero pa. Ano?
Mag-chef, mag-chef pa po siya.
Shake,
Pag
Ah, ah.
shake, shake.
nag, pag ano, hello po, mga kamami.
Ahay mo naman ang aking... Ayan, si Ashley po nakarating sa amin. Para na ako may apo.
One game man.
Yan.
Pa-support po yung YouTube ni Mami Hugot.
Aba, thank you, Ashley. Cute, cute to naman ah. Panoorin natin, Ate Ella. Bantayan natin ang masunog yung kanyang niluluto. Ah, mamaya sunog na yan.
Disagree si Rich.
For the first time,
Ang galing ng Ate Ella magluto, oh.
for the first time and forever daw po
For the
Mm.
kasi niya mag...
first time in forever.
Aba, ayan, nene, ini-English ka. Englishin mo nga, Ate Ella.
<laughs>
Hindi,
Nalaman ako
Englishan nga kay Ate Ella, dali.
<laughs> Hindi po ako marunong mag-English.
Mamarunong. Kagaling mo nga, idilig ko eh, oh.
pwede kang mag-download daw nito about sa cellphone kung
Ayan.
Nabumubula po yung ano ng atis ni
nagagamit sa
Ah, mamaya na lang ulit.
Tita Ella.
Ayun, luto na yan, anak. Baka lalo pang masunog.
kahit mag-ano ka, yung
Oh, it's yummy, yummy.
Kulang ka sa plato.
hindi ka na mag-delete andyan yung video.
Oh, I forgot to put salt.
Da-download mo na lang.
Ano yan? Wagay, nagluto, hindi nilagyan ng asin. <laughs> Luto na, hindi nilagyan ng asin. Nakaw!
Yaw mo na lang, gawin na lang sa usawan.
Pero yung tosino namin, ay perfect na ang lasa niyan. Pero yung itlog, walang lasa.
Hot cake! Gusto mo hot cake?
Ang galing.
Pancake. Pancake.
Ah, busy ka na ng ano, durog naman ang asin. Eh, eh mamaya kukuha ko ng asin sa bahay, durog yung asin doon.
The hot, the hot cake is done.
Ay, Diyos ko po. Ayan, luto na kaso walang asin. Ano ba iyang lutong yan? Kuha tayo ng pinong asin sa bahay.
That's what you call
Hindi ko rin napansin hindi niya nilagyan ng asin. Nakapasensya na itlog ha.
Okay lang po.
At nagpa-practice pa ang ating tagaluto.
the itlog
Ah.
Practice pa, practice pa more.
has no salt.
Lagyan mo na nini ng oil pag naigaan sabaw.
Practice pa more. Gala-gala ka dyan, eh.
Excuse me po.
Dapat aribugoy eh, binabantay magluto't ng natututo.
The itlog has no salt.
At ari ang alam na rin eh, kumain lang.
<laughs> Ang baba naman masyado pa eh.
Oo nga, kaya nga, sinano niya ako sa vlog ko eh.
Yan mga kamami, ah, nakahanap ng katapat si Ashley.
Kaya nga, nako.
Ah, si Mami at uh, magkasundo agad sila kanina.
Dadal...
Kala ko kung saan nagpunta yun pala, nangapit bahay na si Ashley at magkasundo magkasundo silang dalawa ni Mami Hugot.
Ay, niyaya ko sa bahay. Pinakita ko yung saging kong isang kaganyang kataas. Sabi ko kung kumakain siya. Yan, si John Riot po.
Magkakaintindihan po kayo dyan, Mami. Salamat po at mga correct friends, uh, support natin si Mami yan, mga kamami. Uh, dito kami ngayon, siguro mga ano kami, three days kami dito ila Bugoy.
Yan, thank you. Oo, kahit one week, kahit one month dito kayo.
<laughs> Napakabait talaga ni Mama ni Kakilay, manang-manas si Kakilay sa kanya at si Boy Kabugoy, oh.
Wala naman din natigil. Oo.
Yan. Bye.
Maano lang, madaldal si mami, madaldal.
Mangingisda muna kami, ma ma Mami. At uh, yan, madali, mas lalo madaldal din, Mami.
Ayan, madaldal po yan.
Nak ay, naku, bagay na bagay kita, Bibe.
Pinagalitan pa ako nung nakaraan niya nung sabi niya, ah, uh, si Papa, nag, di pa nga ako tapos kakadaldal ko, ma. Iniwan na ako tapos nilayasan lang ako. <laughs>
<laughs> Talo pala si mami mo magdaldal eh. Check lang namin yung niluluto. Naku, si Kira sa daan pa nakahiga.
Ang cute ni Kira.
Kira.
Babae po si Kira, lalaki.
Babae.
Marami nga ang anak yan eh.
Oo nga.
Ah, asan na po mga anak niya?
Nag namatay ang anak niya.
Bakit po? Kaya po malungkot siya?
Ay, wow. Lagyan ng oil, Nini. Oil.
The oil is overrated.
Hindi mo ba naiisip lagyan ng oil? Huwag masyadong damihan. Ayan. Pero anak, ano, kailangan mo siyang takpan para siya malutong mabuti.
Mukha.
Kaya nga yung ano ko.
Pero kung marami naman siyang oil, maluluto na rin siya. Tapos, dahan-dahan lang yung apoy. Yan, okay na yan. Huwag lang, huwag mo lang pabayaang masunog. Kuha mo ng takip ng ulam, itakip mo dyan. Tapos, takpan mo ng plato muna yung ulam. Kulang ka ba sa plato? Kulang. Ashley, kita sa amin. Kukuha kitang asin. Aray, nene.
Ang layo ng galaan mo, Ashley.
Yan, kaya pasyal po muna kami sa bahay ni Ashley. So, ayan mga kahugot, sisilipin natin ang bisita ni Kabugoy. Andito po ang mag-anak ni John Riot at ni... At si Kapanalig po ata yung dumating. Yan. Yan.
Dito dito ako. Hindi ko alam ang aking gagawin. Hindi ako.
Ba't ba saradong sarado yata ang bintana? Sino ba dumating?
Si Louie. Si Kuya Lowy po.
Ayun. Sino kasama na ah?
Wala po. Eh, si Kapanalig.
Ay, si Louie. Ay, oo. Ba't ba ayaw na mag-alis? Ay, nakaano siya, naka-GoPro.
Opo.
Si Kapanalig at si John Riot.
Mm.
Papa, pag ikaw nalaglag dyan,
Saluhin mo ako.
Nako, sinabihan ng baby. Baka malaglag.
walang sasalo sa'yo dyan.
Ayan.
Lupa ang sasalo sa'yo.
Malayo lang po eh. Ayun, naisum natin.
Ano naliligo?
Pa?
Ang pangalan mo, be?
Yahan pa.
Johan.
Ayan, may artista po sa taas, si John Riot.
Johan. Ayan po si Johan, artista po.
Pagkagwapo. <laughs> Ito po si, ano nga yung channel ba?
Tabling.
Si Kabling. Naku, pagkalaki ni Kabling sa camera ko, paliitin natin. Yon, ang cute ni Kabling. Kambal Xerox siya ng kanyang mama.
Ano na?
Yan, sinilip lang po natin ang dumating na bisita.
Tingnan mo, tatalon ako.
Tayo po si Marites ngayon. Yan.
Ayun! <laughs>
Ayan po si John Riot.
Biglang dumating, sabi nag-i-edit pa raw siya.
Si Kabugoy.
Meron tayong race back mga kapanalig.
Si Kapanalig. Yan. Dumating po yata si Idol Japper. Videohan na lang natin sila, mga kahugot.
Kani kahapon pa kayo doon, kanina no? Natay nang labi bill pa, sabi ko sana pagka ano.
Yan. Masayang araw na to kasi nandito ang ating mga idol. Pero andito lang si Mami still in my swing, swing, swing. Ayun si Bugoy at Hubad Baro.
Ano meron dyan? Ha? Perya? Perya.
Sa ano, sa February, ay January twenty-nine.
Woohoo!
O ayan, at uh, nilabas na ni Kabugoy itong uh, kalahati ng isda, mga kapanalig.
January twenty-nine ang ating piyesta. Meron tayong peryahan.
Pag natumba yan, di ako sigurado eh.
Yan si Idol.
Pag natumba yan, bibili akong motor.
Kaya pa namin, kaya pa namin hinatay sa idol eh. Hindi motor no.
<laughs> Ay, si Idol Jaffer, oh, kita nyo.
Natumba daw yung motor ni Idol Japer Sniper, mga kapanalig.
Ano po?
Ayan, God bless.
Ah, di mo sinama si B B L. Naligo sana dal-
Oo nga.
Oo eh, hinahanap pa ni B B L yan.
dalawa sa ano.
<laughs>
Naligo na nga rin sa ano.
Kailan ang ano, labas?
Sa Batab. Ay, sa...
Pwede pa.
Ayan.
Ay!
<laughs>
Bye na!
Ayan, at tayo'y nakapokus ngayon sa ating idol.
Kasama si B B L.
Hindi nga kasama.
Wala kasama si... Wala ka kasama, Jeff. Ha? Solo flight ka.
Tulog dapat pala sinama ko yun oh.
Mag-chat ka kay Ann.
Tulog kasi.
Hindi, kanina pa ako nag-chat, hindi ako sinisin.
Ayan.
Ah, wala. Wala ko na cellphone.
Marites muna tayo mga kahugot habang sila
Nasa Juman.
Ay, kaya pala.
ay nagkukwentuhan.
Akala ko pupunta sila sa Herbert.
Ayan, si Idol.
Hindi nga reply eh. Sasakyan daw.
Nandito ngayon siya sa Balay Tige.
Ba ako pinatulog ako.
Ayun si Kabling at ang mama niya.
Kaso tulog.
Yan si Idol.
Kanina pa hinahanap si Kuan Kabling. Ante, magpunta ko na kasi busy pa
Kaya nga, sana
Ayan.
sila.
At napapasyal sa araw na to at nagkasama-sama sila.
Idol, ano kayo? Biyahe. Punta kami kayo umaga doon, tulog ka pa. Nag-vlog-vlog, tinawid na ako sa vlog.
Mainit kasi po doon sa unahan.
Ah, nakatawid.
Oh, tawid,
Dito tayo manilip sa kanila. Wala kang kasama, Jeff?
Kulang po.
Aba.
Idol.
Ayan ang mga gwapo na.
Yawa, kinsa wa tong yawa ang gihugon niyo, apas.
Ah, taga kwanto?
Suba.
Taga Balitigi.
Taga Balitigi.
Maganda ang pwesto nila doon.
Gana dito, yawa.
Taga dirito, taga Balitigi.
Oh?
At
Di, ang taga Balitigi, kuan man to. Diretso, diretso man.
sobrang mainit.
Diretso sa dalan.
Naipasok niya po yung kanyang naipasok niya po yung kanyang motor.
Ato mo yung diri ka nagiging og Balitigi, di ba niyo? Sa di diretso man diretso rin sa kuan, diretso man ako dito sa Balitigi.
Ayan, nandoon sa unahan.
Ano yung taga Kalayo?
Ayan.
Musuba kayo dagan, magigo apas sa wala ko yun.
<laughs> Ang mga gwapo. Dito muna tayo.
Maapsar naman sa makuha na, muduol ra ko niya og kanang makurbada na kay di ba
Tayo magtutuloy ng ating edit.
Ah, gamay ko.
gulong.
Oo nga.
Pero ini ka lang kada, biso kay kurbada, mga nga apas sa tayo ako.
Abang-abang na lang po uli mga kahugot.
Yun. Ay,
Nakikinig tayo ng kanilang kwentuhan pero hindi natin sila
Napalaban pala si Idol papunta dito.
tinignan ko yung ano ko, tinignan ko yung takbo ko, mag one twenty-nine na, mag one thirty na.
kita. Si Idol Jaffer po ang nagsasalita.
Ano pa rin mahabol?
Hindi kasi mga kapanalig, pagka gano'n kasi ito, di ba, parang birit na sila ng birit, ikaw, una nga nangangambiyak eh.
Si John Riot ang nagsasalita.
Kaya sumay na sila ito, parang birit lang. Ah, kasi automatic. Oo.
Hindi, at saka buo din ang loob ng driver, maba.
<laughs>
Kaya pa eh. Pag pag sa kurbada, may pag may pagkurbada lang, medyo Ako kasi, siyempre, umihirap umikot kurbada yun, lumingon.
Kaya eh, nagkukwentuhan po sila ngayon. Pero walang picture. Zoom natin.
Pero pag nakabuelo na ako eh, ang bilis ko nga maiwan eh.
Hanapin natin yung hanapin natin yung
Bakit? Gusto ko habulin, gusto ko batiin. Uy, ano, ano yun? Kargado ba yung motor mo? Hindi ko mahabol eh.
Ibig sabihin, ibig sabihin alam niya nang nagkakarera kayong dalawa.
Sigaw na doon.
O alam niya, kasi kung hindi alam, hindi ako bibigyan ako nun.
Oo.
Alam niya, hinahabol ko siya.
Oo.
Nagpa, nanigurado niya doon hapon.
ayan si Idol. Ah. Kita niyo
Magaling din
Tapos nga,
po yung nasa likod ng halaman si Idol Japer yan.
Kita, kita kasi ang itsura ko pag gano'n sa kurbada, nakagano'n ako. Parang, parang wanted na hindi nahabol.
Sinom na lang natin para
Tumingin sa salamin eh, sa side mirror.
Ningkamot mo to.
Kita ko,
Nagtulin din.
para medyo masilip natin siya.
nagtulin din, ba't ba ito sa daanan, hindi ko mahabol. Tuloy, binu binunit ko.
<laughs> Ano ngayon tayo?
But, oh, doon sa may ano, sa may, tawag yan yung,
C C T V. Sa likod ng kwentuhan.
ang tawag ito, di ba kanyon ko papunta dito, kanyon ko, ay kanyon, kawayan,
Grasas.
Nasa Idol yung nasa likod po ng paso.
kawayan ko. Tapos doon terasa, apa to, kurbada.
Ano ba daw?
Yan, abang-abang na lang po ulit maya mga
Tapos kurbada pa, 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 kurbada,
Oo.
kahugot.
ito, one twenty-nine.
Kulon. <laughs>